Sige na gud pa, hatagi na lang ko og isda kay mabitukon ko anang tuyo.
Sulod ako dito, Yumi. Ay pasigig samok-samok kina ako bisita. Sulod dito, sulod.
Ate, igutom naman ko te, unsa may sud-an nato ani ron?
Ambot lang, Yumi, unsay sudan nato karon. Pangunta na sa Rihanna ug Celia, sila man to'y naadto dito sa kusina.
Aliya, unsa day sud-an sa lamisa?
Wala man sudan, Yumi, wala man nagpalit si Papa sudan. Asin ra man atong sudan. Gani, Yumi. Wala man tay sudan, Yumi. Naman lagi bisita si Papa Ilsa. Ilang sudan kay isda, mangayo na lang ta ana oh.
Tara oy, mangayo na ta kay gutom na pud ko, sakit na akong tiyan.
Hukara na lang ti kag kanon, Yumi, ta sudanan ti kag tuyo. Kay napa may tuyo dito, gamay na lang pod nabilin.
Sige na ate, kay mukaon na ko.
Basin musuko si Papa ba, lami ta ang isda.
Gani no. Pero masuko pod si Papa kay di ko tapakanon. Ate, hukari na lang ko ate kay gutom na kaayo ko.
Sige Yumi, hukaran ti ka, bala na ang sudan tuyo. Isa man si Papa dito ang magatiman sa mga anak. Sudan. Yume, alin na dire! Pagkaon na! Sige Yume, kaon, adto na didto, pagkaon na kay unya rami nila Elsa Lia.
Sige Ariana, anton ako.
Yume, maglakaw na ko.
Sige te. Anto kong papa, mangay kong isda. Dinisa ni. Pahatagi ko isda pa, baby, sa gisa. Tuyo raman ako sudan.
Ayaw ra ko si samok-samok ni Yumi kay balo ka na ako mga bisita oh. Sulod na dito ug sudana ra na imong tuyo. Kabaga po ni mugnaong oy.
Sige na gud pa, hatagi na lang ko og isda kay mabitukon ko anang tuyo.
Sulod ako dito, Yumi. Ay pasigig samok-samok kina ako bisita. Sulod dito, sulod.